Ma-express mo talaga ang sarap dito sa iyong pork belly. Lagyan lang natin ito ng salt and pepper and mix-mix natin dito sa ating bowl. Itabi muna natin yan at igisa na natin itong ating sibuyas. Mix-mix lang natin at itong ating luya at bawang. Mix natin at ang ating sariwang bagoong. Mix-mix natin. Nasa sa inyo na kung gaano karaming bagoong ang ilalagay nyo. Itong ating hiniwa-hiwa at binabad na pork belly. Itong ating gata. Mix natin hanggang sa maghalo na lahat yan. More tubig para mas malambot ang kalalabasan ng ating karne. Itong ating sili, devein na shrimps. Shrimps talaga. More sili, red sili. More gata para mas malinamnam. More paminta kapag ka natatabangan. More asin kapag ka natatabangan pa kayo. At haluin lang natin, wag na natin tatakpan hanggang sa ganito kalapot at kalambot. Enjoy natin itong ating Bicol Express. Express your love to your loved ones. <laughs> Enjoy! Bye-bye!